Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Hi Capricorn! Okay, Capricorn, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading. Okay? At uh, aalamin natin ang mensahe, enerhiya ng iyong person. Kung may karelasyon ka na, may asawa, single, ikaw na ang bahalang mag-adjust. Okay? Hindi to reading para sa isang Capricorn. Okay? At hindi porke Capricorn ka, huwag mong lahatin, ano? Dahil tayo ay may kanya-kanyang kultura, tradisyon, bansa, probinsya, sariling paniniwala. Okay? Okay, so Capricorn, kung kailan mo mapapanood ang video ito, ito ang tamang oras, panahon na nakatadhana sa iyo, no? Para malaman mo na kung ano ang kasagutan sa iyong mga katanungan. Ang intensyon ko na paggawa ng video ito, ano, naway mabigyan ko kayo ng kamalayan, pag-asa, Capricorn, naway ma-heal mo ang iyong sarili, ano, lalo na kung ikaw ang Capricorn na may trauma. Naway magkaroon ka ng pagmamahal, ano? The moon. Hmm. Ano siya, no? Pabilog, binibilugan. Alam mo, may nakakita ako dito, may malaking kalo, ano? May malaking uh, kabuluhan ang hatid nito sa'yo. Hmm. Yan ang nakakita ko. The child. Hmm. Mukhang nagtagpo kayo nito na hindi sinasadya. Many path. Many path.
The rainbow. <laughs> The rainbow connection. Yes, may kabuluhan nga itong person na to sa'yo. Meron siyang kabuluhan sa'yo. Ah, okay. Hmm, medyo mataas ng konti. Alam mo, Capricorn, tingin ko, nung nakilala mo itong person na to, bumata ka siguro. Tingnan mo naman. Hmm, parang ang sexy niya, no? Bumata ka. Yung pan- hindi ko alam kung ilang taon ka ha, Capricorn. <laughs> Pero sa nakikita ko sa baraha, kung ano yung edad mo ngayon, mas bumata ka. Bat, mas naging batang tingnan ka. Mm-mm. Yan ang nakikita ko. Hmm. Bakit? Inspired? Inspired ka ba dito? <laughs> Hmm. Nag-iba ang looks mo nga. Parang sinasabi ng mga tao sa'yo, uy, si Capricorn parang nag-iba yung fashion niya. Nag-iba yung, uh, yung dating style, yung dati mong style, yung dati mo sigurong paniniwala. O dati, fix ka lang sa isang paniniwala, pero eto, ang dami mo ng ano, ang dami na mo na naging alam, kaalaman, parang ang bilis mo, kasi parang, ha, ano eh, comet yung dating mo dito eh. Vroom! So, ang bilis ng ano, pag, pagbabagong naganap sa'yo. Mm-mm. Ganun ba? Ganun ba ka, ano, ka laki ang halaga ng person na to? Mm-mm. Ganun ba? Moonchild. <laughs> mm, hindi destiny child, moonchild. Kaya itong person na to, no, nakikita ko, nag, meron siya talagang malaking kabuluhan sa pagkatao mo. Hindi ko sinasabing uh, dapat maging kayo or dapat soulmate mo to or dapat uh, twin flame mo to or kung ano man ano. Pero uh, kabuluhan meaning baka yung iba sa inyo kailangan talaga makilala mo itong taong to para makaranas ka ng pagbabago, ng changes, ano? Or um, kaya nga siguro naging mukhang bata ka, no? Dahil hindi ko alam kung dati kang losyang or <laughs> or uh, super lugmok ka, parang give up ka na sa buhay mo. Mm. Basta merong ano, merong kabuluhan ito na mag, nagbigay sa iyo ng changes or hin- kung hindi pa, mabilis siyang darating sa buhay mo, magbibigay siya sa iyo ng changes. Okay, naget mo yan? Hmm. Hmm. The Empress, find or be a mentor, take a break from society, a commitment to your spiritual growth. Hmm.
Alam mo, hmm, parang vyung. <laughs> Tapos dito ang dami ko nakikitang hmm, pag-asa to eh para sa hinaharap. Inspirasyon, parang kasiyahan, kasi nga rainbow color, rainbow connection. So, ang pakiramdam ng person na to, no, um, naging positive, positibo siya. Okay, maaaring vice versa din to, no? Maaaring ikaw, Scar, uh, Capricorn, ikaw ang bumata or itong person mo ang naging bumata nung nakilala ka niya. And mabilis ang pagbabagong naganap na to sa kanya or sa iyo rin, ano, maaari. Ikaw na mag-adjust niya, ano? Pwedeng vice versa ito. Pero malamang na ganito ang nangyari sa person mo. Nung nakilala ka niya, bumata siya. Hmm, nagkaroon siya ng pag-asa. Ikaw ang nagbigay sa kanya ng inspirasyon, kasiyahan. Ang pakiramdam ng person na to, no, naging, parang naging, uh, naging positive thinking siya. Naging motivated. At tingnan mo naman yung pag, ano niya, uh, eh, paglipad, di ba? Talagang mabilis. Uh, yung ano to eh, parang ibon ko to eh. Ano siya, parakit, di ba? Malaki, medyo malaking parakit, no? Talagang yung paa niya naka, alam mo ang ibon kasi pagka meron na siyang uh, target na pap, papatungan, ganyan na, nakaano na yung ano niya, handa na, kakakabig na yan. So, eto na siya. So, dahil sa'yo, okay, nagkaroon siya ng motivation, parang nagkaroon siya ng clarity kung anong gusto niya sa buhay niya, kung anong gusto niya gawin. Yung iba naman nagkaroon ng freedom, ano? Ibang Capricorn, yung person niyo. So, kung ano man ang mga nangyari sa past, yung iba sa inyo, no? Ang sinasabi nitong person na to, ang enerhiya niya kasi, no? Mensahe na to sa'yo, no? Mensahe niya na to sa'yo. Hmm. Yung nangyari sa inyong past, ano? Two of Spring, a bright future manifested through hard work and creativity. Partnering with others who share your dreams, great progress, and being made. Ah, being, yes, being made nga. So, kalimutan nyo na. Or kalimutan nyo na, or nakalimutan niya na. Kung ikaw, Capricorn, yung pa nakakalimutan, kalimutan mo na. <laughs> Ganun lang yun. Kasi, ang gusto niya, ayan o, moving forward na kayo. Okay? Hmm, baka yung iba sa inyo, nagkahiwalay kayo, mag, uh, mag-couple kayo, tapos nagkahiwalay kayo, no? Eh, may expectation kayo na magtutulungan kayo, pero hindi nangyari. Pero gusto niya, still maging friend pa rin kayo. May kontakan pa rin kayo sa isa't isa. Hmm. Meron kayong communication pa rin sa isa't isa, pero dito nakikita ko ang opposite na baraha. Okay.
Unahin natin ito. Reverse ito, no? The Wheel. Delays are over. Sudden or unexpected good luck, a new car or travel. Okay? And then, the illusion of being trapped, placing too much importance on material items, getting caught up in fear and worry. Capricorn, reverse ito ha. <laughs> May sasabihin sana ako na wala. Talagang meron siyang ano, malaking kabuluhan sa buhay mo. Malaki talaga. Na kabuluhan na, ang tawag dito, hmm, hindi niya makokontrol yung sarili niya. Hmm. Maring siguro yung iba na Capricorn, masasabi ng person na to na, naku, bakit ngayon pa kita nakilala? Parang malas naman ang dala mo. <laughs> Bakit? Kasi malamang itong person na to, Capricorn, meron na siyang, taken na siya. Let's say na lang, ano? Tapos, ngayon kanya nakilala. Parang, yun, imbis na magiging stable na ang buhay niya, parang okay na siya, ngayon pa lang siya makakapag, makaka-recover, then ngayon kanya nakilala. Hmm. Kasi dala, dala yan ng karma rin, ano? The will, will of karma, uh, na reverse. Hmm. Ngayon, hmm, takot ito. Natakot. Hmm. Takot sa pagbabago. Na ano to sa'yo, ah, Capricorn, medyo, oh my God, talaga, talaga Lord, ngayon ko pa nakilala si ano, si Capricorn. Kung kailan naman uh, nakapag-move on na ako, or uh, kung kailan naman gusto ko nang lumagay sa tahimik, kung kailan naman stable na ako, kung kailan naman meron na akong, uh, nagkaroon na ako ng freedom, yung ganun. Baka yung ibang person ng Capricorn, eh, ang tawag dito, uh, nag-decide na siya na huwag muna makipagrelasyon, ano? Tapos, ayan, nakilala ka. Hmm. Kaya para sa person na to, parang, ano ba naman to, Lord? Sinadya niyo ba to, Lord? <laughs> Ganon. Hmm. Kaya, mm, mukhang nagtagpo kayo nang hindi talaga sinasadya. Oh my God. Di na nagkakilala kayo. Ayan. Yung iba, siguro sinabi ko kanina bumata, pero hindi lang bata. Hindi lang bata ang umano dito. Baka yung dati na isip bata, nag-matured, ano? Meron na siyang maraming ano ngayon. Parang biglaan, biglaan ang pag-ano. Ganun na nangyari sa kanya. Mm-mm. Mm, naging motivated, positive thinking, naging inspired. Mm.
Hmm, kakalimutan niya na kasi ang energy niya. Hmm. Kaya gusto niya nito mag-moving for- forward na siya. Hmm. Baka may mga taong tumulong sa kanya, no? Hmm. Ah, baka yung iba sa inyong Capricorn, nag, ano na kayo, ah, naghiwalay kayo. Ano? Yung iba sa inyo, ha, hindi lahat. Tapos ito, gusto kanya nang kalimutan sa kabila ng lahat ng um, meron kang malaking ibinahagi sa buhay niya. Ay, ito, gusto niya na mag, may tumulong sa kanya para makapag-move forward siya. So, yung iba sa inyo, no? And then, yung iba naman sa inyo, um, mukhang super nanam, nanampalataya ka siguro <laughs> dito. Nagdasal ka ba talaga? Hmm. Naghintay, naghintay, naniwala na may magandang outcome na mangyayari sa inyong love life. Mm-mm. Pero dito, uh, tsaka dito, tatlong reverse, ano? Hmm. Yung iba sa inyo, the curse, wow. <laughs> Hmm. Grabe, nakakatakot naman to. The curse ang amano. Hmm. May issue ba kayo dati, before ano? Hmm. Yung iba sa inyo, nakikita ko ano, bago natin, nakikita ko sa inyo, meron kayong um, magandang samahan. Then malamang na yung iba sa inyo naghiwalay. Capricorn, meron ka bang sama ng loob pa rin? Hmm. Kasi pero itong person na to, ano, kung hindi ikaw Capricorn, baka itong person mo na meron siyang talagang sama ng loob. Pero yung iba naman, move forward na. Gusto ng panibagong ano. Yung iba sa inyo, kung magkarelasyon kayo, magkaasawa or ano man, mas lalalim ang inyong pagmamahalan. Kung meron mga, mga, mga negative na ano, na kaganapan, aalisin yan, ignore nyo yan. Mm-mm. Kung may mga issue, may mga pakialamera. Mm. Kasi nag, nag-iba na nga yung takbo ng, ng isipan nyo eh. Tapos, mabilis ang pagbabago ng ano nyo. Mm. Mas naging malinaw sa inyo ngayon kasi marami na kayong path na, siguro yung iba sa inyo, marami kayong path na pinagdaanan, ano, na experience din, ano. Kaya mas more on clarity ang nakakita ko dito. Hmm. Mas naging klaro yung mata mo dito eh. Hmm.
Mga issue nyo, no? Nag-iba na ang takbo ng isip mo dito. Yung mali mong paniniwala, wala na yan. Baka yung iba sa inyo, mahilig kayo manumpa, ano? Pero ngayon, hindi na. Hindi na kayo nanunumpa. Natakot na rin kayo siguro. Or ma- malamang itong person mo, no? Pero itong person mo, no, mas naging malinaw na sa kanya na ikaw talaga ang gusto niya makasama. Mm-hmm. Yung iba ha, hindi lahat. Gusto niya, kasi alam, naram, naramdaman niya na meron kang malaking kabuluhan na, ano, na binigay sa buhay niya. Mm-mm. Nagkaroon siya ng clarity sa kanyang future at uh, meron siyang naging dreams na mukhang kasama ka doon. Kaya kung masama pa rin ang loob mo sa kanya, sinusumpa mo siya, kinaanuhan mo siya, hindi mo alam kasi yung tunay niyang saloobin. Ano? If ever na magkaroon, magtagpo ulit kayo nito, no? Kasi marami nga kayong path dito, no? If ever na mag, magtagpo ulit ang inyong daan, ano? Bigyan mo siya ng second chance. Yan ang sinasabi sa'yo ng baraha. Hmm. Second chance. O hindi ko alam kung ilan chance, ano? Kasi, kung kayo Capricorn na nag-away or yung tipong talagang nagkakalabuan na talaga ang inyong samahan, ano? Talagang nagbabangayan, nag-aanuhan, kung ano man yan, ano? Makakabuti na magkapatawaran kayo dito. Patawarin niyo isa't isa. Kahit na magbalikan kayo or hindi, basta magkapatawaran kayo. Kung ano man ang mga uh, masasakit na salita ang binitawan yung pareho or ikaw. Hmm. Para pareho kayo makapag-move on. Yung ibang Capricorn ha. Baka yung iba sa inyo hindi makapag-move on. Pero sinasabi ng baraha kasi dito tatlong, tatlong reverse siya, no? Itong person na to, naging positive thinking siya eh. Mm-hmm. Marami kang binigay sa kanya magandang, kahit na nagkaaway man kayo, meron siyang na-realize na uh, nagbigay sa kanya ng clarity. Mm, kahit na sabihin mong kung ano-ano pa mga sinabi mo sa kanya, still meron pa rin siyang nagkaroon ng ano, clarification. Na-confirm niya ang sarili niyang pag-iisip. Hmm. Yung iba sa inyo, ano, <laughs> dito, okay, the completion. The completion. Yung iba sa inyo, oh, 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 oh. Ano ba yan? Sorry, sorry. Ang, ang, ano, ang kintab ng ano, ng baraha, yun, pag nahawakan mo.
Oh, reverse. Prince of Winter, intellectual, determined focus, impulsive. Seek out an intellectual solution to your problem. The need, the need to act quickly and decisively. Sudden or unexpected changes. Pero reverse siya, no? Ganyan siya na lumabas, ha? Alam mo, no, Capricorn, sinasabi nitong barahan natin, ano, etong, yung iba sa inyo, ha, hindi lahat, ha, itong person mo, nagsiselos. Okay? Nagsiselos at the same time, nag-aalala. Mm-mm. Kasi, masyado kang friendly. Masyado kang palakaibigan, masyado kang mapagtiwala sa tao, madali ka sigurong magtiwala. Ikaw, Capricorn, ano? Meron kang ganyan sigurong magandang pag-uugali. Kaya malamang me- meron din siya natutunan sa'yo sa ganyang way, ano? Kaya, and then, madali ka magtiwala sa tao. Uh, nakikita niya na minsan introvert ka. Introvert, tapos pabigla-bigla ka kung mag-ano, uh, magdesisyon, mag, magdeklara kung ano man yun. Hmm. Yan ang nakikita ko dito sa ating baraha. Sandali lang, ayusin lang muna natin, ano? Hmm. Kaya yung mga ganyan, kahit sabihin mong ano, no, may natututunan din siya sa, sa iyo. May nagiget din siya. Tsaka nagiging sensitive ka rin. Tapos nagiging malamig ka sa mga tao. So meron kang ganong klaseng ano, pag-uugali, ano, na napapansin ng person mong ito. Hmm. Kahit hindi pa kayo magkarelasyon, kahit bawa single kang ano, Capricorn, ano. So itong taon to, kilala mo na. So meron siya nakakitang ganong pag-uugali mo. Kaya ang mensahe nito sa iyo, ano, nag-aalala siya. Okay? Yan ang mensahe niya. At pag-aalala niya, ah, uh, kaya tingin ko, kasi completion, di ba? And then, ikaw nga mag, ano, um, Two of Spring. Pasensya na, ang ingay sa labas. Kaya tingin ko, susuportahan ka nitong taong to eh. Mm. Charming, self-confident, passionate, restless, immediate action. Mm. Yes, gagawa siya ng immediate action, pero kailangan, kailangan ng uh, suporta mo rin, ano. Hindi ka naman niya kukontrolin kasi mabuting tao ito. Mm, okay? Mm. Ikaw ang Capricorn ang may pagka-childish na pag-uugali, ano? So, uh, susuportahan ka ng person na to. Hmm. Kasi nag-aalala siya sa'yo eh. Kung ano-ano nang pinagagagawa mo kasi siguro. <laughs> Hmm. Ma- marahil eh, hindi ito ang ginagawa mo sa person mo, yung ibang Capricorn, sa mga tao sa kapaligiran mo, ito ang mga ginagawa mo, yung mga salita mo, hindi magaganda. Ano? Meron ka siguro mga taong kaaway. Kaya itong person na to, uh, susuportahan ka niya, aalagaan ka niya dahil yung mga negative ways mo, uh, yung mga sobrang pagtitiwala mo sa mga tao, pagiging sensitive mo. Hmm.
Nag-aalala siya dyan, kaya susuportahan ka niya. Okay? At pwera pa dyan, alam mo Capricorn, itong person mo, no, yung hindi mong magawang, uh, kasi eto, di ba, parang kung titingnan mo, ganyan, no, slanting at reverse pa siya. So, yung hindi mo nagagawang uh, mabalance or magawang ibabalance yung emosyon mo or yung mental mo, kung ano man yan, ano, tutulungan ka ng person na to. Yung iba sa inyo. Mm, tutulungan ka niya. Okay? Huwag kang mag-alala. <laughs> Kung may problema ka sa uh, emosyon mo, ano, kung ikaw ang ganong klaseng uh, Capricorn, ano, tutulungan ka. At saka isa pa, no, itong person na to, no, namamagnet mo to. Ayan, no, tingnan mo. Yung buntot niya, sarili niya kinakain. So, nam- namamagnet mo, sari- sariling, ano, umiikot lang, ano. Pero ikaw, ano, Capricorn, namamagnet mo tong person na to. Mm-hmm. Hindi, hindi ko naman sinasabing kinulam mo. <laughs> Kasi masama yung ano niya. Or hindi, hindi ganun, ano. Kasi, alam mo bakit? Namamagnet kasi siya sa charm mo. Hmm. Itong person mo, meron ka kasing charm. Alam mo yon Capricorn? At tingin ko, Capricorn, ano, ito yung time na tumaas ang karisma mo. Okay? Mensahe ito ng gabay mo sa'yo. Okay? Sinasabi ito ng gabay mo na Capricorn, tumaas ang charm mo. Okay? Yung karisma mo. Kaya naman, namamagnet mo yung person. Mm-mm. Ah. Kung yung iba sa inyo, no, hindi alam kung, uh, ang tawag dito, hindi nyo alam kung uh, tapos na ba yung inyong samahan? <laughs> or, or hindi, ano. Parang wala siguro kayong closure dito. Tingin ko. Itong person mo, kakausapin ka para magkaroon kayo ng kalinawan, uh, clarity. Mm-mm. Kaya malamang na kung sinasabi mo, hindi, hindi ko na siya nakakausap, wala na kaming ano, uh, connection. Babalik to sa'yo. Magkakaroon kayo ng uh, closure, kakausapin ka niya, liliwanagin niya. Mm-mm. Kasi alam niya na meron kang malaking kabuluhan sa kanya. Hindi ka niya lang basta-basta gaganunin. Baka ikaw ang tumalikod sa kanya. So gusto niya, kung gusto mong tapusin, para makapag-move forward din siya, no? Mm. So, kung ayaw mo na ba talaga, eh di, ano, kailangan uh, sabihin mo sa kanya. <laughs> Sabihin mo, klaruhin mo. Ano? Alam, yung iba, malamang na ano ha, iba sa inyo, may, may mensahe na sa single na ano, no? Pero additional lang tayo ng barahan natin, ano.
The Magician. You can do anything. Take charge of your life. You can manifest what you need to be a success. Handa ka nang pumasok sa bagong relasyon. Kaya maa-attract mo ang taong pareho kayo ng energy. Kaya pala eto rin, namamagnet. The Magician at saka completion. See? Ang galing ng baraha mo ah. <laughs> Ang galing ah. Hmm. Itong person na makikilala mo, no, galing siya sa heartbreak. Hmm. Tapos, uh, ngayon, okay na siya. Handa na siya. Nakapag-move on na siya. And ready ka niya ng harapin. Ready ka na niyang maging, uh, handa na siya sa new relationship. Mm. Kaya, ito lang ang sasabihin ko sa'yo. Kasi galing siya sa heartbreak. Ngayon, handle it with care. Okay? Kasi ikaw, Capricorn, may, meron kang magandang puso, no? Um, sensitive ka rin. Yung uh, pagiging sensitive mo, kailangan ma-pick up mo yun, yung ganun niya, no? Hmm. Kaya, handle it with care, ano? Kasi mukhang grabe ang bagahe niya sa past. Malamang na nahirapan ito makapag-move on. Ngayon lang siya. Uh, malamang na umabot talaga siya na yung tipong nawalan siya ng tiwala sa tao. Hmm. Ganon, ganon ka lugmok, ganon kalalim ang level na nadanas nito sa past. Kaya medyo broken talaga emotionally, uh, spiritually, physically. Kaya handle it with care. <laughs> Yung iba sa inyo, no, meron ka ring magandang energy. Kaya kung walang taong nag, uh, halimbawa ikaw, ikaw mismo, ano, wala kang prospect, lumabas ka na lang ng bahay. Ayun, tingnan mo naman. Maglaga, maglagalag ka, punta ka sa mall, <laughs> lumabas ka ng bahay, meet new people, di ba? Many fat, ayan, daming ano, punta ka sa mall, punta ka sa, sa Cubao, saan? Sa Ali Mall. <laughs> Panahon namin, Ali Mall, Green Hills. Ewan ko sa inyo, ngayon marami ng mall sa Pilipinas, tsaka sa, ano, sa Quezon City, di ba? Sa Makati, di ba? Mas Q C, Q C ba tawag doon? Oh, so marami, di ba? So, meet new people, sinasabi sa'yo ng baraha. <laughs> Okay din, ano? Tsaka makakabuti sa'yo na marami kang makilala. Kasi baka ikaw mismo yung may mabigat na bagahe sa past. Ano? Capricorn. Kaya sinasabi ko sa inyo, ang baraha, pwede, pwede rin vice versa kasi ang meaning niya. At hindi ito personal reading, ha? Oh, okay? Intindihin mo yan, ha? So, baka ikaw mismo meron kang mabigat na bagahe sa past mo. Kaya ngayon, it's time for you to fly. Fly, ayan, oh. Tingnan mo naman. Mm. Galing, di ba? Mm. See? Galing talaga ng baraha. Ang baraha hindi nagsisinungaling talaga. Kaya wag sasabihin na, you're wrong. Hindi mo lang naiintindihan ng baraha. Okay? At ito, reading para sa lahat. Hindi lang sa iisang tao. Kung gusto mo ng private reading, lumapit ka sa akin. Okay? So, ito ang sinasabi. Ano?
So, uh, yung iba sa inyo, ibang single, baka bumalik talaga itong person mo, no? Kung meron kang uh, dating person, ano? Kasi gusto niya makipag-ayos nga. Okay? Hmm. Naghahanap talaga ng closure, ano? So, sa madaling salita, Capricorn, ano? Itong person mo, ang mensahe niya ay, ang energy niya, ano, ay more on naging positive siya. May pag-asa siya, uh, may paniniwala siya pa- para sa future niya, no? Sa hinaharap, ano? More talagang, ano siya eh, uh, tumaas ang kanyang inspirasyon at kasiyahan. Kasi nga, ang pakiramdam niya, positive, motivated, free. Hmm, malamang yung iba rin sa inyong Capricorn, ganon din, ano. So, kayo nang bahalang mag-adjust, ano? Kung meron sa tingin nyo, na, naka-resonate ka, then take it, ha, Capricorn. Kung hindi naman, just leave it. And kung meron ka sariling validation sa baraha, then validate it. Okay? At uh, hindi ito reading para sa isang tao lang, ha? General to. Entertainment purposes lang. Okay? Naintindihan mo yan, Capricorn? So, Capricorn, maraming salamat sa iyong like, share, comment, at sa oras na inilaan mo, no, sa panonood ng video ito. Thank you, thank you. Namaste po. Bye-bye.